Mas mabigat na.
Okay, good morning guys.
Pag na namin ito.
Fish on, fish on na.
Double strike.
Double strike. Isa sa gitna.
Nasa gitna. Kaya baka hindi makawala.
Si Boss Ervin.
Ha?
May dawi na rin sa gitna.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi tayo eh.
Eh yung sa'yo, Mer, di mariretrieve?
Ha?
Nare-retrieve ko yun sa akin eh.
Sino yung malapit na? Sino yung nauuna?
Emer, wait lang. Emer, wait!
Okay, okay, okay. Re-retrieve, ay, release ko.
Huwag mo i-release, huwag mo lang galawin. Release. Hindi, ano, sige, ano, retrieve mo. Go retrieve. Oh, teka lang. One more.
Oh, matay-tay na po yung nasa likod. <laughs>
Aga na exercise yung braso ko.
Oh, huwag na, Mer. Lalayo. Okay.
Mister B, ano nangyari?
Release mo ng konti, Mer. Dahan-dahan lang, release.
Release?
Release. Hindi aangat eh. Sino lang naman tama.
Uy! Ay, yeah! Laki. Oh, laki nito.
Nagdadrag ba?
Di ba tayo nagsabitan ng ano, Jeff?
Malapit-lapit na siya. Yun, line. Line ng munchong.
Ay, Monchong! Oh, alam mo na gagawin mo.
Hindi na.
Bubuhatin mo siyempre.
Monchong? Monchong.
Oh.
Oo, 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 Chef, oh.
Hindi na.
Yun!
Oo.
Okay guys. Monchong.
Iyak ang isda.
Yung Jigo ni Rush kagabi.
Parang nawawala ng pag-asa.
Minadali, minadaling ginawa kagabi.
Putang ina, may huli na! Piya!
Sumayad sa'yo.
Ano ba ako Monchong?
Tut!
Ano naman?
five hundred, Elmer. No?
Ha?
five hundred dapat.
Ha?
five hundred dapat.
Yung bigat po.
four hundred na gano'n.
Ano, talagang pagkagamit ni Emerson, kahit apakan yung rod eh, no? Apakan na lang yung rod mo eh.
Para malapit na doon, ah,
Ito na. Anong cellphone kailangan?
Oo.
Ano naman, kay Boss Ervin naman tayo ngayon.
What? May ano yan? Tinetrade ko yung mga video.
Ako na lang daw binigyan mo.
Ay, sandaan ko. Yan, wala ka ng ano ha, katabing mga may nakabagsak.
Ayan, si Boss Ervin.
Solo mo na yung jig ang dagat.
Oh, yan. Matay-tay na po.
Sabi sa'yo, mag-overhead ka. <laughs>
<laughs> Spinning gusto mo ah. <laughs>
Spinning, spinning ha. Mer tissue, punasan mo yung pawis.
Overhead is for the weak.
<laughs> Ay, nakalimutan ko. Ano ila? Karin?
Rin siguro siya.
Hmm. Siguro mga isang kilometro na lang.
Pagod na siguro siya pero mas pagod ka na.
Ano, kayo pa? Ha?
Ako hindi na, sabi niya. <laughs> Ayan na.
Ako hindi na.
Ayan na.
Anchong? Hindi pa lumulutang.
Mumonchong. Ayan, umiikot na.
Monchong yan.
Ayan o.
Ayan na. Woo! Video, video, video.
Ayan na siya.
Ayan na. Oh.
Ayan na. Ayan na siya o.
Parang angkla.
Monchong.
Monchong. Ayan na.
Pugita.
Nagbubbles na siya.
Ay, monchong nga.
Madam.
Oo.
Balagbag nga.
Lubitan kami.
Uy.
Na, alin? Monchong?
Laki.
Yeah!
Ay. Teka, teka, teka.
Balagbaggers!
Ay, ayaw tumalab ng gancho.
Nice, bro. Nice!
Tigas kasi ng monchong na yan.
Ano pa? Matimbang na yan.
May sumabit.
Guys, hindi siya umihinto.
<laughs>
Ah!
Gusto mo yan eh. Angat, nasabitan kayo dyan.
Ito.
Angat, angat.
Ayaw.
Oh! Huwag kang pressure.
Parang hindi ayaw
Oh, tagay na inubos na yung line. Oh, sarap. Alam, ito na. Kuha na.
Nakaw, may line. May line.
Sa akin?
Hindi sa akin.
Mataas ka na ba, ano, Jefferson?
Malalim po.
two fifty na ako. Lagpas na ako.
Ano ba, kailangan ko ba iangat?
Naku, baka sa akin yan ah.
Muna nga. Ayaw
Angat muna, angat.
Angat pa rin?
Ah, kaya yata yung sumabit.
Ayaw magpapigil ng isda.
Nakaw, kumakaskas.
Sa akin yata.
Nakaw.
two thirty ako.
Pause mo muna natin. Pause.
Okay, play.
Gugulo talaga sa eksena yung ano, bait and lead, eh.
Guys, ramdam ko na siya. Kung ano siya.
Ano?
Isa siyang mayaman.
Sabay ko lang to.
Hmm.
Mayaman daw, bro.
Mayaman ano yan, rich kid.
Rich kid.
Sana, sana maano, matumbungan si Emerson ng bakal mo.
<laughs>
Eh.
Ano? Kabila, kabila, kabila. Sa ilalim.
Dapat may retrieve yan kay ano eh.
Ayan.
Hindi, sabay. Lubog na rin yan bro. Ako ba?
May huli ba?
May linya rin dito sabi. Kay boss ano.
Higasan natin sa dagat muna.
Ito pa naman ang bagsak oh, nawala ng current sa ilalim.
Wala, vertical na. Ganda ng ano.
Hindi umiikot.
Hindi boss.
Hindi umiikot.
Wala na. Hinto, hinto na to.
Wala ka na rin. Pagod ka na rin.
Pagod na siya. Ako pagod na pagod na.
Sandali lang pala ako.
Uwi natin yan ha. <laughs> Pressure ba?
Treasure to.
May bahu, may bahura dyan sa ilalim.
Bahura naman to, boss.
Sarap ano nun.
Ah!
Bubutin ko sa opisina yung huli ni Puro ng ganyan. Dalawang pack lang ganitong huli ko. Puno ng kulay ko. <laughs> Dalawang
Ayan o, may isda o.
Meron bang hot water dyan?
Ayan o.
Meron ba?
Yan yung ano nyo, may isda.
Kuya, may hot water ba dyan? May hot water ba?
Wala na po.
Yan.
Kita na siya.
Ayun, miss daw. May dawi. Ayun. May dawi sa'yo, Mer.
Ayun na lang, ah. Boss Eric, paabot nga ng baso nyo, yung Messi.
Kampiyan, may huli ko eh.
Ano na huli?
Sagisi.
Sagisi. Ay, hindi.
Sagisi.
Ano?
Dogtooth?
Yung pla planeta ng Earth. <laughs> Alien.
Oo, marunong ka.
Janitor fish.
Janitor. Dito, dito. Mababasa yung ano, cellphone dito. Dito. Abot mo rito. Yung dulo lang.
Pinaghalong ano, lobster saka ano ah.
Kita mo, ah, kita mo yung line na janitor meron galing dyan.
Oh. Huli na eh.
Pinaghalong lobster saka ano. Sa'yo yun? Bait and wait. Putang ina.
Ano ano yung nahuli?
Janitor.
Ganto.
Pinaghalong ano, Brad?
Babaeng janitor, janitress.
Janitress.
Babae yan.
Pinaghalong ano?
Masarap alagaan, pre.
Pinaghalong lobster saka ano, sagisi.
Aquarium, ganda niya.
Sarap inihaw yan.
Yan yung anak ng sagisi saka ng lobster.
Teka lang.
Ah!
Pero malamang siya pagod na eh.
Ay. Ha?
Do, ako pagod na, pagod na, pagod na, pagod na.
Nangangatog ka na eh.
Hindi ko na alam kung paano pa ito gagawin ko. <laughs>
Nangangatog na ang mama.
Hawakan natin sa ano.
Buka natin ulo, ano?
Uy, na.
four hundred na.
Napaikot tayo, napaikot tayo ng isa.
four hundred na ba, Derek, ano?
Hmm. Yan, sarap. Na ako ng dyan. Ala, teacher, tayo na pala to.
Ayan na siya.
Ah.
Lapit na.
Ayun o, kita na.
Oh, handa na kayo. Picture, picture.
Kita na.
Ano na?
Ayan na.
Ang haba ng buntot.
Morphine.
Huliin ba natin ang ganyan yan?
Hindi na tayo.
Ah, haba ng buntot. Kitang-kita ang buntot.
Hindi na. Buntot lang to.
Kitang-kita ang buntot. Ayan na po ang pating.
Dalawa eh, oh.
Isa lang. Buntot yan.
Ano ba yun?
Hmm.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Parang nasabitan pa ako ah.
Ah. Parang nga, parang may nararamdaman ako.
Po, ang aming official bangkera for today, Jefferson!
Ah! Woo! Yan, may line nga kay Emer.
Nakahuli, nakahuli.
Sabi nga.
Ano kaya nakahuli? Oh, lambat ah.
Naku, napuluputan pa siya.
Uy!
Pating nga po, pating.
Uy!
Oo, oh, yun na.
Ayan po. Oh. <laughs> Yeah!
Ah, galing ah.
Oh, laki! <laughs>
Pero masarap yan. Kaya lang, bawal lang.
Ah.
Ang laki, mga ilang di pa. Ay, ilang... Ah, sa ano pala nahuli eh.
Wing, paa mo ha. Mayor, paa mo. Ang isda sa ilalim mo.
Natalian siya, guys. Grabe laki.
Ilang feet?
Ah!
Oh, makagat ka.
Yung line mo, baka makagat.
Ilagay mo sa may ulo ni Emer.
Teka, teka, ito, ito na putulin niyo tayo.
Catch and release.
Ayan po, napakatalim po ng ipin ni ano. Pinutol yung ano.
Oh, pating, pating.
Nakasabit pa rin.
Oh, papapicture ba kayo?
Pating.
Nakasabit pa rin.
Sira-sira na.
Ah!
Yun.
Saan yan naabot?
Sino papapicture sa buntot?
Oh.
Sandali.
Yan o, si Emer.
Emer.
Ah! Guys!
Oh.
Ah!
Woohoo!
Oh, catch and release, sige.
Woo! Game!
Release.
Release!
Sige.
Ah!
Yeah! Woohoo! Oh, ha?
Bye-bye!
Huwag kang kaagat sa akin, gago ka.
Bye.
Ah.
Ah!
O, di ba?
Huli natin.
Okay na guys.
Kunyari, pinakawalan mo lang.
Nalambot na ako.
Yan po. O, tingin mo na rito. Kakaway-kaway ka na konti. Ayan.
Hello, mga ka-real time angler.
Jefferson El Casid ng Real Time Angler.
Angler.
May panggancho yan, tay.
Ayan po.
Kaya ka na.
Massive mamaw. One hour, mahigit.
Uh, isang oras.
Laban.
Nalaban na to.
O, Tepo.
Di malaman, nagkape na, nagsigarilyo, kumain ng tanghalian.
Another shark! Tumae.
<laughs> Kulang na lang itae.
Another shark!
Another shark ba?
Oo. Pating?
Pating?
May gulok ba kayo dyan?
Ayun.
Tingnan natin ano.
Meron?
Pating?
Ay, oo.
Pagi, pagi.
Sampa natin.
Hindi, ayun, pating pare.
Hindi, pagong.
Pating?
Ayun, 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 buntot oh. Konti na lang oh.
Dulon-dulo!
Konting-konti na lang oh.
Baka siya rin yung kanina.
May birthday pala sa kanila.
Wag, baka
Ah.
Ang laki!
bigyan ulit tayo ng marami isda niyan.
Oo, kaya, kaya di ba?
Putulan mo ng buntot pala.
Ang laki, pre!
Hindi, hindi hindi halos kanina.
Di, mas malaki to.
Another one!
Konting-konti na lang ah.
Ang laki, oh.
Oh.
Eh, may tama, oh.
Oh, yun nga. Ayan oh.
Yan nga rin oh.
Hindi, hindi, hindi.
Iba, iba.
Yun nga. Ayan oh.
Laki! Woo!
Putang ina.
Woo!
Woohoo!
Ibang klase. Yeah.
Oh, yan na.
Two.
Yes! Laki, oh!
Ah. Okay, catch and release.
And release!
Okay.
Dahan-dahan lang.
Ay! Laki, laki.
Pangalawa!
Next one. Ano?
Second.
Kaya pa?
<laughs>
Ayoko na!